Tinolang manok. Yan ang aking recipe ngayon, guys. Kaya tignan natin kung paano ko siya niluto. Yan. Kikita nyo yan. Yan ay kumukulo na. Yan, hindi yung mga bote. Itong nasa kawali. Yan. Siyempre, sa mainit na mantika, nagsangkutsa ako ng luya. Kung may luya ang aking niluluto, guys, ay inuuna ko yung luya. Saka ko na lang isinusunod yung bawang at sibuyas. Pagkasangkutsa ng mga yon ay siyempre sasangkutsa ko ang karne ng manok until brown. Yung konting-konti na lang yung sauce na matitira. O hindi naman sauce yun. Yan, yung brown na brown na siya. Bago siya lagyan, syempre, of course, syempre na, of course pa, lagyan ko siya ng patis and yung siling panigang. Yung patis, guys, ang aking itinitimpla pag ako ay nagluluto ng ulam. Yan. Tapos, syempre, lagyan ng sabaw, tubig bilang sabaw, and antayin maluto ang karne ng manok. At saka ilagay itong ating gulay na upo. Ito ang available ngayon, guys, kaya ito ang aking inilagay, ang bunga ng upo. Pero pangkaraniwan, ang nilalagay ay bunga ng papaya or sayote. Pero pwedeng pwede rin ang upo, mga guys. Yan. Okay, kailangan, dahil mahilig sa maanghang yung aking anak, ay nilagyan ko rin siya ng maanghang na sili. Yan. Kaya ako'y very, very good mamaya sa kanya. At saka ang ating, siyempre, huwag nating kalimutan ang ating pang final gulay. Yan, ang aking pinitas kanina dahil walang kumuha ng aking pinitas na dahon ng malunggay ay ako na lang ang gagamit. Ayan. Diba? Libre ang ating dahon ng malunggay. Nilagyan ko din to ng chicken broth. <laughs> Chicken ba? Yan, tapos ay siyempre, sinabi ko na pala yung asin kanina, konting MSG. And tayo nga ay done.